Mas pinaigting pa ng Israeli Defense Forces ang ginagawang mga pag-atake sa Gaza. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa ipinakitang video na ito ng Israeli Defense Force ang pagpapasabog sa umano'y kuta ng militanteng grupong Hamas.
Yes, Pgia.
Seryoso na ang IDF sa ginagawang mga pag-atake, lalo't sinimula na rin ang second phase ng kanilang military operations. Ibig sabihin, hindi na lang manggagaling sa ere ang mga pag-atake. Sa video ngang ito, makikita kung paanong pinasabugan ng tangke ang isang sasakyan sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Ministry, tatlo ang nasawi riyan. Kung susumahin, lampas 8,000 na raw ang nasasawi sa Gaza dahil sa walang tigil na pag-atake ng Israel. Wala ring nakikitang senyales na huhupa ang giyera. Lalo't apat pa lang sa higit 200 hostages ng Hamas ang napapakawalan. May dalawa rin tayong kababayan sa Israel na missing at pinangangambahang kasama sa mga dinukot ng Hamas. Kahapon, dumating na rin ang ikaapat na batch ng mga Pilipinong nag-repatriate mula sa Israel. Higit 6 na po ang napauwi, kabilang ang dalawang bata. Lahat sila tatanggap ng tulong mula sa gobyerno. Patuloy naman ang pagbabantay ng Department of Foreign Affairs sa sitwasyon ng mga Pilipinong nasa Rafah border. Hanggang ngayon kasi, hindi pa ito binubuksan para sa mga gustong makaalis sa Gaza. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.